For me and you. And I think to myself, what a wonderful.
Hello mga idol, uh, welcome to my vlog. Uh, so, isi-share ko lang sa inyo no, kung paano mag layout sa pader o di kaya wall. So, <clears throat> para sa palitada, yun. So, siyempre pag tayo nag-layout ay hindi magpapahuli sa atin yung ano, yung ginaga- gagamitin natin. Kailangan meron tayong ito, yung tansi. Kailangan meron din tayong ayan, concrete nails, meron tayong metro, martilyo, saka ito, hulog. So, bakit ba natin ito nililayout pag tayo'y magpapalitada na? So, kaya po natin ito nilayout mga kaidol para yung gawa natin, yung kalalabasan ay maayos, tuwid yung palitada natin, hindi siya lubak-lubak. Uh, tsaka kaya po rin natin to nililayout para doon natin malalaman kung yun ba ay diretso o nakapahiga, naka, kasi ang pag-asintada kasi mga idol ay uh, hindi natin yan masas masasabi na yun ay diretso ang pag-asintada na sa hulog. So ayan mga ka-idol, oh. Tingnan nyo mga ka-idol, ang laki ng ano, uh, mula sa ano, sa doon halos dikit na. So ang gagawin natin yan mga ka-idol ay adjust lang natin. So kung saan yung makapal ay ito, medyo makapal pa to, ay pwede natin tong ipasok pa natin, babawasan natin ito. Pwede natin to babawasan. Ayan, para ayan. Basta pag ako, yun nga sinabi ko mga idol, pag ako'y nag-sample lang naman kasi to mga idol, pag ako'y nagpalitada ay ang inaano ko ay pag sa pag sa ano talaga standard ay one inches po ang ginagawa ko pag ako'y nagpalitada. Depende lang po sa may-ari, kung sabihin ng may-ari na sige, uh, ay okay yan, one inches, di, yun na po ang masusunod yan mga ka-idol pag one inches. So ayan, so nakikita nyo naman ay medyo Ay medyo dikit pa dito. Tsaka dito ay sobrang layo po mga ka-idol. So ang ibig sabihin niyan mga ka-idol, lumubog po yung ano natin dito, asintada yung pader. Tsaka doon sa taas ay lumabas. So ang gagawin natin ay ito eh, ano natin, ilabas natin to para medyo makuha natin, para makuha natin yung saktong ano. Oh. I ano mo kung saan ako. Ilabas natin to. Ilabas lang natin. So hanggang ilabas lang natin yan hanggang sa makuha natin yung ano, yung saktong clearance ng ating hulog. So ayan no. So wala tayong, so ayan mga ka-idol oh. Ayan no. Yan ang sa pag, yun, dito malalaman kasi mga idol, kaya mahalaga po ang pag-layout kasi malalaman yan dito. Yan ang mga ka-idol oh. Halos nasa one inches, nasa halos one and one half inches na po ang mga ka-idol yung, yung kapal. Bago dito mga ka-idol oh, halo, ano lang, uh, one centimeter. Halos one centimeter lang mula sa pader. So example lang naman to mga ka-idol no. Pero pag gusto nyo talaga matibay yung palitada sa pader ay pwede nyo ito gawing ano, ah, uh, uh, for example, nasa dulo na yung tansi natin ay pwede nyo ito gawing one inches ito. Bahala na dito kahit kumapal dito sa ilalim ay habulin na lang yan sa pagpalitada. Habulin na lang yan sa pagpalitada kahit kumapal sa ilalim. Pero yung paghuhulog natin ay iano natin yan, huhulugan natin yan hanggang sa makuha. So, tigilan muna natin. Ayan. Hanggang sa makuha natin yan. So, subukan natin mga ka-idol, no? Uh, subukan natin kung ilang ano, pigilan mo eh, Otoy, yung hulog. Kailangan yung tansi mga ka-idol, itong tansi sa itong magsilbing guide natin sa palitada. Pag nagsukat kayo, huwag niyo itulak mga ka-idol kasi mawala po tayo sa hulog. Kailangan nakadikit, ano lang siya, nakasandal lang siya. Yan, okay na. So, ang sukat po niya mga ka-idol ay four centimeter. Yan. Yan, no.
four centimeter po yan mga ka-idol, hindi nyo kasi masyadong makita eh. Gawa ng ang kamera kasi natin nasa kabila eh, kaya lumihis yung ano eh. Yan, four centimeter po yan mga ka-idol. So kailangan dito four centimeter din. Ito, kailangan four centimeter din to. Yan. So ang laki pa mga ka-idol. three centimeter pa lang siya. So may one centimeter pa po tayo. So ipasok natin to. Kasi kasi kapos na kasi tayo mga ka-idol, oh. Gawa ng maiksi lang yung pako. Pwede natin itong i-adjust kung mataas yung na, kung hindi kinapos yung pako natin. So ano lang naman to mga ka-idol, ay pwede natin yan ay anuhan natin. Kasi yun nga, uh, halos dikit na dito. Oh. Kung ipasok pa natin to, ay halos wala nang palitada dito mga ka-idol. Kasi nasa halos one centimeter na to eh. Halos sagad na sa pader eh. So pwede natin tong, ito lang i-ano natin. Ito, papalitan natin tong pako ng mataas kasi maiksi kasi yung nailagay ko. Hawakan mo. So balik lang natin to mga ka-idol. So ilabas natin to mga ka-idol, no? Grabe. Gra grabing kapal talaga mga ka-idol. Oh. Oh. Yung ano niya sa pader, yung palitada natin, yung mula sa tansi. Ano na po siya mga ka-idol, oh. four centimeter. Ibig sabihin one and one half inches. So isang so one inches sa kalahati po ang halos mag halos magdalo two pulgada na po yung lalim mga ka-idol. So walang problema yan mga ka-idol. So hahabulin na lang yan sa palitada, wala namang problema yan. Kasi yan lang naman ang malalim. Pagdating dito sa kalagitnaan ay medyo umano na siya. Uh, medyo lumiit na yung clearance. Ito lang pinaka mula dito. Mula dito hanggang sa baba ay lumubog to. So ito ang masusunod mga ka-idol, yung ano natin, hulog.
Sukatan natin ulit. Kailangan kunin natin yung three centimeter. Kunin natin yung three centimeter mga ka-idol. So ayan, three centimeter po siya mga ka-idol. So ayan, hindi naman yan. three centimeter, kailangan three centimeter din dito mga ka-idol. Ayan. So ayan, three centimeter din mga ka-idol. So yun nga ang sinasabi ko mga ka-idol, na kaya um, kaya napakahalaga yung pag ano sa pagli-layout sa ano sa pagtayo ng palitada sa walling o pader o wall, kasi yun nga, doon natin malalaman kasi mga ka-idol, tulad nito, oh, kung hindi natin yan uh, hinul nilayout o hindi natin nilagyan ng tansi, tas diretso lang tayo. Mayroon kasi dyan mga ka-idol na hindi na nagtatansi, bara na lang ang ginagamit. So hindi po ako, pag ako kasi mga ka-idol ay tinatansian ko talaga yan, hinulugan ko, nililayout ko para sigurado po yung paggawa ko mga ka-idol. Kasi lalo na sa pakyawan ay lalo, ay sa lalo na sa pakyawan ay karamihan ganun ang ginagawa. So kahit sa pakyawan mga ka-idol ay ginagawa ko pa rin yung ganito. Ginagawa kasi mabilis lang naman gawin to mga ka-idol. Saglit lang naman to i-layout. Lalo na pag alam nyo na ang diskarte kung paano mag-layout ng mapabilis. So yan. So okay na po yan mga ka-idol. Yan. Ito lang ang makapal natin, itong ano na to. Uh, yung ilalim tsaka doon. Halos one centimeter na lang dito. So kung gusto niyo pang sundin mga kung gusto niyo sundin mga ka-idol yung yun nga one in one inches yung pinaka-standard, yung para medyo makapal. Kung gusto niyo pang sundin mga ka-idol ay i-adjust nyo lang to. Ito ay gawin niyo pa yung one inches. Pag i-adjust niyo yan mga ka-idol ay sigurado ito ay mas ay lalaki pa lalo ang clearance nito. Ito ay one and one half na inches yung ano, isa't kalahating pulgada na ang lumabas. So kung i-adjust nyo pa yun mga ka-idol ay siguradong papalo na to ng dalawang pulgada. two inches papalo na yan pag i-adjust nyo pa. Ay kailangan papalo na yan. Nasa inyo na po yan mga ka-idol. Pero kung sasabihin ng may-ari na sige, eh, yun nga, uh, gawin natin one inches doon sa dito, sa taas. Kunwari ito ang pinakamataas na. Gawin natin one inches. Wala tayong magawa mga ka-idol. I-adjust nyo talaga itong ilalim. Palaba, palabas. O, pal, o, palabas ng sa may concrete para makuha natin yung pinaka-standard niya na ano, sabi niya. So ayan, so ayos na po yan mga ka-idol. So ito, itatali natin to. Ito. So ituro ko rin sa inyo mga ka-idol kung dami na tayong turo mga ka-idol, no? So ituro ko rin sa inyo, sa inyo, kita, kung paano magdugtong ng ano, ng maganda pagdugtong sa nylon to nylon. So ang may iba kasi ng dugtong mga ka-idol pag ganyan. So isabay ko na rin itong kaalaman ko sa pagdudugtong ng nylon. Kunwari kapos kayo sa pagtatali, pangit yun po yung mga ganyan mga ka-idol. Pa- pangit, pangit po. Tapos yun nga, bas, pangit po yung ganon. Ang, so ang ginagawa ko pag ako nagdugtong mga ka-idol, so hindi na tayo paligoy-ligoy pa, haba pa natin video. Ganyan lang ginagawa ko mga idol pag nagdugtong. Ayan. Ayan. Tapos, uh, pinapasok ko lang ito mga ka-idol. Ito. Ayan. Pinapasok ko lang yan. Ayan. Ayan. So, ganyan po ako magdugtong mga ka-idol para yung kalalabasan ng ating ano, hindi masyado malaki. Kasi pag once na pinutol mo tong labis, ito, putulin mo yan. So, ano na lang siya, yan o. Yan, ganyan po ako magdugtong ng ano. So, iba, ano na natin. Ayan. Hindi lang lumabay. So, ayan. So, yung apat na sulok yan mga idol ay nalagyan na natin. Nahulugan na rin natin. Dito, nahulugan na rin natin. So, may isa pa mga ka-idol. Pag tayo ay nagpalitada, or pag tayo nagpalitada, example lang yung pinatadahan natin ay nasa five meters. Ay kailangan po mga ka-idol, pag nasa five meters, ay pag mga ganito lang mga ka-idol, Ito, kaya lang natin, kaya natin abutin sa kamay hanggang ilalim. Kaya natin abutin sa kamay ay pwede hindi nyo na to hatiin mga ka-idol. Ito, pwede hindi, pwede hindi na kayo dito magpako sa gitna hanggang doon sa kabila. Kasi lalo na pag yung bara nyo ay mataas, ay kaya na po yan mga ka-idol. Pero kung hindi nyo na kaya abutin sa kamay mga ka-idol yung pagpalitada, ay kailangan nyo nang hatiin. Example, five meters. Hanggang doon na yan sa taas. So kailangan nyo nang hatiin mga ka-idol. Ganito. Dito rin. Ilan ba? Ayan. So ganyan po mga ka-idol ang gagawin natin. Pag di na kaya natin abutin sa kamay, hatiin natin to. Mga ka-idol, may okasyon sa kabila, kaya medyo maingay, may video ko eh. So, ayan. Ayan. So, ayan mga ka-idol, ang ibig kong sabihin ito, hinahati, hinati po natin. So, ayan, hinati natin. So, ayan, hinati po natin. Kasi yung, yun nga, yung ano natin ay palitada, hindi na natin kaya abutin sa kamay. So, ibig sabihin, nasa ano na yun, five meters na yun. So, hatiin natin yan. Yun po ang mangyari dyan, hatiin natin. So, kailangan, so, kailangan pag nag, kailangan pag naglagay kayo dito ng tansi mga ka-idol, ay kailangan yung tansi yung nasa pader ay hindi, ay pag iginalaw nyo ay umano siya, lumal, hindi siya gumagalaw siya, hindi siya nag, hindi siya nag-i-stuck. Kailangan wag wag nyong i, kasi mawala yung hulog natin. Yan o, gumagalaw siya oh. Yan, kailangan nakagalaw siya. So kailangan pag yan nahati na natin mga ka-idol, so kailangan yung bara nyo, kuwari five, five meters yung pinatadahan nyo. So hinati natin, ibig sabihin two fifty centimeters siya. Kasi hinati natin two fifty centimeter. Uh, ngayon, kailangan yung bara nyo mga ka-idol ay umabot siya ng, pwede siya mga two fifty. So kahit mga three meters ay okay lang yan, basta yung bara natin ay nakasandal dito. Example, ito yung bara. Example mga ka-idol, ito yung bara natin. Kailangan nakasandal siya pag iganyan. Kailangan nakasandal siya sa tansi. Ayan. Saka dito sa baba, kailangan nakasandal siya para nang sa ganun ay Para nang sa ganun mga ka-idol ay maibara natin ng maayos. Kasi ito yung guide natin eh, ito, itong hati na to. Yan kasi yung guide natin. So, yun, uh, so yun lang mga ka-idol, no? Uh, maraming salamat sa panonood. At kung bago pa lang kayo sa channel ko ay mag-subscribe para maging updated kayo sa mga susunod kong video. At huwag na rin kalimutan i- i-click yung uh, yung sinasabi nilang kampana para yun nga, maging updated kayo sa mga bago kong mga upload.